Hello, mga kananay. Welcome to my new vlog for today's video. Pupunta ulit kami ng Cavite City. Dadalaw kami ng Malabon kami dadaan. Diretso Bacao. Kaya yun, Bacao kami. Sa Malabon. Ha? General Trias. Ito ang ano, ng General Trias. Yung ano, Bacao. Bacao doon. Bacao doon. Yung aming sa subdivision dyan pa. Batata. Yung isa nakatali. Ayan. Hi po. Ay, isang kanto lang. Ay, parang ano, parang sa atin, no? Barangay San Jose, Noveleta. Yan, oh, ito yung Kawit. Piyesta ata dito. Piyesta ata dito.
Noveleta?
Oo. Sino? Si Kuya, si Rote?
Rote Talon?
Yeah.
Hindi pala naging mayor yan?
Vice. Papunta kami Cavite City.
Ay,
Ha?
Magiging pare mo ng
Na
Luluyan ng ganyan gonset.
Naubos pa yung kakuan. Naubos pa yung mga kalupian. <laughs> Pero napasok yan. Yan.
Dari
Wala na, hindi ko na nakita. Nakalimutan ko. Nakasunanay. Yan. Dito na kami sa eskinita. Ah, dito pala ito sila. Doon, ipakuha na ako ang kuan. Kaya lang wala kami maparkingan. Grabe na, ito talaga. Kaninong bahay ito dito? Ayun, oh. Kaninong bahay yun doon? Kaninong bahay yun? Ha?
Ito sa amin.
Ito dito. Yun. Ah. Kaninong bahay yan? Toy. Ha? Wala na. Mga bahay yan pala to dito. Lahat na mabago ng bahay dito, no? Wala nang tabing-tabing. Kaya lang, iisa lang ang kahoy. Ay, Yung ano?
Ang inuna muna yung diyan sa ano, yung sa anak kong bunso. Nagpaglag ka na naman.
<chuckles> Oo.
<laughs> Sa anak kong bunso na diyan. Kasi nakayari na din sila.
Ah.
Bago masimula na naman tong sa akin.
Ah, dito ba sa'yo, te?
Oo.
Di ba kaya tapos?
Wala pa nga. Ito kila Carlo. Ay, sorry.
Ayan
Doon pa, doon pa. Kasi dito kila ano to eh, kila Luding.
Ano din.
Kila Luding, ayun ba?
Doon na pala kayo sa dulo, te. Doon na pala tayo sa dulo.
Oo, yan. Si Dennis.
Eh, sumunod dyan na ba yan?
Si Dennis yung nakatayo na doon. Yun sa pagitan namin ni Carlo.
Oh. Eh, di ma parang masasaraduhan na pa. Lo.
Ayun, yun doon kila Libel, yung doon sa sunod, yung nagawa na. Tapos sumunod yung kay Booking. Booking. Oo, tapos, ayun, kay ano, Dennis. Yung kay Dennis, yung nakatayo na. Yung sa akin ang wala pa, yung pante.
Hmm. Parang pinakadulo na yung sa'yo, te.
Yung dulo.
Plus nga kami.
Ha?
Yung dulo ng simento na tulay, yun ang akin dyan.
Hmm.
Yun doon, papunta doon, kahoy na.
Hindi nasunog masyado kan, ano no, kan Rosan kasi sinaboy-sabuyan. Pinagtulungan lang yung iba doon, nagbuhos ng tubig.
Ba't hindi pa na ano? Hindi na sira?
Masira yung kabila.
Ang bahay nino?
Yung nakikita mong buo doon sa dulo.
Oo, yun ang tuloy. Ayun, yun doon.
Kay kaninong bahay yon?
Ano yun?
Kay Michelle?
Dapo yan yun, pinagtulungan lang yung iba pagbuhusan.
Yung dito lang sa bungana.
Kay Michelle?
Yung dikit dito banda.
Oo, oo.
And then sabi, kami anak na yun.
Dalak niya yan dyan. Ano?
Ah, yung kasunod ni Michelle.
Ang kanya sunog eh.
Hmm.
Kay Michelle, ano? Kasi tapos sumunod sa anak niya.
Di ala.
Nakakuha din yung anak niya.
Ang daming mga kinukuha. Siyempre nakakakuha yun. Grabe no.
Grabing nangyayari.
Um, grabeng trahedya.
Talaga namang ubos.
Oo.
Mabuti pa nga ang bakawan hindi nadali. Doon kami nagtakbuhan, oh.
Hmm?
Doon kami nagtalunan.
Ah?
Oo, doon sa bakawan.
Nak! Asan yung water can?
Doon na kami tumalon, doon sa likod. Tapos punta sa bakawan. Ayun. Tapos dumiretso na. Nagbaybay na papunta doon. Sa kabilang, papunta Giraka. Ako nga, talagang hinihingal ako eh.
Oh.
Kala ko katapusan ko na rin dahil
Kasi pupunta sana kami dito noon. Naabutan sana rin kami ng sunog kung pumunta kami nung linggo na yun.
nandito din sana kami.
Oo.
Araw ng linggo yun, oo.
O linggo nga yun.
Ah. Oo.
Pupunta nga kami dito eh.
Ano yun, mga, siguro mga alas 2, alas 3, ganung oras.
Tinatamad kami, at tinatamad ako gawa ng ano, tapos
Oo, naglalabas.
eh di ako natuloy noong time na yun.
Yung dyan sa malugawan.
Oo nga, nasa ilalim pa naka, ano yun, nasa ibabaw.
Di ba pinutungan na nga ng simento?
Oo. Tapos may mga lumalabas pa naman na hose din dyan eh.
Ang
Hindi naman lahat dahil parang
baka ang natakpan ng simento kay mainit daw yung
Sa Tanza.
tansa.
Mabuti na.
Wala naman sa amin ang upahan.
Kahit ka pansamantala, pero nakapako naman yung yero.
Ha?
Nakapako.
Ay, yun. Sa amin talaga eh.
Bigat na.
Di, pabayaran mo na lang kay Unyok tapos ah.
Hindi, kasi simento dito. Lalagyan pa doon na taas eh.
May palapag.
Ito lang may iwan ng puro tindahan.
Hindi. Dito na kayo, so dito sa kayo doon.
Ito lang may matitira dyan. Puro tindahan.
Paraan-paraan lang, para
Ha?
paraan-paraan lang. Nasa bukas eh. Malalaman natin.
Nasalubong ko nga, nasalubong ko sila ni ano, ah.
May mga cellphone ng
Ha?
Nagpagawa ng ano ng
naghanap pa ng pagkamaga, Sabado. Kahapon na, naghanap pa na ng bag. Buti paglabas niya mga alas 7, nandun pa rin.
Asawa ba yan ni Norma? Ah, ni ano, asawa ni isa ni ano?
Ha? Iyan yung tatay ni Nora, asawa ni Nora.
Ni Nora, 'di ba?
Mga aso dito sa mga nasa kanila.
Kasi nakilala ko siya, nakita ko na yan siya dito.
Kaya yung mga aso ko Ano yun?
Sa amin.
Nakawala.
Hindi. Na.
Ay, ito, dalawa.
Kan ano yan?
Ha?
Kan Dinis at saka kan Michelle.
Sila Michelle?
Kan namin nakatali ang amin eh. Ito namin mga nakatali. Kaya pagligtas na niya, pinalangoy ni Lucio. Punta doon na bangka.
Sa amin, mabuti lang, nakawala yun. Kaya,
Nasaan na ngayon?
ando sa inupahan. Pero, nawala din yun. Mabuti, mga 5 araw mula masunugan. Ang daming pasok amo. Ewan ko paano niya sinurvive yung sarili niya. Yung daliri niya, parang mga luto. Mga luto sa baga. Oo, tapos may mga, yung bayag niya, laki-laki. May mga sunog-sunog.
Mm.
Ewan ko kung paano na ano sa sarili niya, nakakaawa din. Tapos ang dami niya mga sugat-sugat.
Dito tuloy, tumulong na.
Kaya inilagay nila doon yung TV, yung ano. Kasi wala na sila madaanan eh. Iyon, itinakbo na rin doon. Gamba doon sa kabila. Mga naligtas pa. Tapos yung pagdating sa school,
Si Christine daw, muntik daw malunod eh.
oo.
Saan banda?
Sino nalunod?
Dagat. Saan banda?
Sino nalunod?
Christine.
Awa ka, awa ka, hindi ko
Ay, hindi ko malangoy.
Oo. Si Christine. Edward. Dami nga. Ako nga, doon, nalubog-lubog na rin ako, hinihingal ako.
Ako may sugat-sugat lang ako sa paa kay wala akong tsinelas, wala akong medyas.
Oo, yan, pati pa ako, kaya puro sugat yan, oh.
Yung paa talaga nga ako.
Pinagagamot ko.
Ang paa lang nga.
Oo, man, dito rin, dito, ano ko.
Yung mga dulyo-dulyo.
Oo. Ay, ang hapdi.
Gas-gas ng bato-bato.
Binuhusan. <laughs>
Ah. Grabe. Ah? Mhm. Mm. Gusto ko sana pumunta roon. Kaya lang ang hirap dumaan. Sa dulo.
Ha? Ito, grabe.
Kasi magkano?
Eh, magkano yun?
Ilan taon ba yun?
Ano, binigay kay Gisa. Nagabot doon sa pag ano na evacuate, binigay sa kanya.
Saan sila nakatira? Ano ka yun?
Diyan sa Tanza, kay Mama Nelvisa sila.
Ah, nauwian siya doon.
Minsan din, hindi mo, kahapon lang naman si Jessa. Pumunta.
Ibig sabihin, may bayad si Onyok dyan.
Ay.
Di ba nababasa rin sa tubig?
Madali naman yung mabasag.
Mabasa siyempre, pero hindi siya ano, hindi siya madali masira.
Pag binubugbog mo, hardiflex.
Hindi.
Oo.
Pero madali mabasag yun.
Barina siya, barina ang pagpako, barina. Hindi martilyo.
Eh, paano kung magwala ka?
Eh, pag nagwala ko, hindi, kayo ulit pagkabukas.
<laughs>
<laughs>
Kita ka nagtimbong, timbong.
Oo.
Yan na si Kwan.
Hardiflex yung sa dingding nila.
Ah.
Bruce Lee. Yan na si Bruce Lee.
Pag wala niya, di talbog.
Yung tiyo mo Bruce.
Oo, kasi nagka-crack 'no?
Oh, talbog talaga yung
Na
Jet Li yan eh.
hardiflex yun.
Jet Li ba?
Bagay.
Ah.
Jet Long.
May ayuda na naman, oh, may relief good na naman, may relief.
Ito yung nanay, ito lagi makatayo doon. Pag nagtulay na.
Kaya man
Sa labas.
Wala kami maupuan kasi wala pang tulay doon, walang maanuhan doon, oo.
Hindi, walang tulay. Paano maghagod ka ng buwang? Akuan. Talaga tayo makatayo dyan.
Wala nga ko na maupuan.
Wala kasing upuan.
Dito na lang magkano lamisa, oh.
Tapos okey na. Papatayo na rin ako ng bahay dito. Saan? Asan na yung bangka namin? Ala, wala na talagang bangka namin. Wala ng daanan.
May anak ka na, boy? May anak ka na? Hindi ka pa nakabuo?
Wala naman na kami nun eh. Wala na kami ng asawa ko.
Eh, sino na asawa mo ngayon? Sino na asawa mo ngayon?
Ako muna pa yun. Sakit sa ulo.
Oh.
Nag, ano lang, trabaho lang yung tumboy. Pag sahod, kita sila. Kasi ini. Ngayon, nagtrabaho lang din. Tulay.
Yan, si Doña Nora.
Tatawid ba doon sa tulay?
Kaya ang kukunti lang daw, isa ko na yung bumbuo, kakapal-kapal.
Buti pa ako nasunugan na pero naninilaw.
Ay, putang ina.
Ngantang ina na yan.
Bigla agad nagkatindahan.
Nasunugan ka na pero naninilaw ka pa.
Ikaw ba naman masunog ka, di ka magkatindahan.
Grabe ka.
Ayun nga, oh, ang dami mga namin. Eh.
Nasaan bang bahay mo dyan?
Yan.
Ayan, sa likod ako. Ito inuna lang, inano lang anak ko kasi naginawa, pinabato ko na rin tong tulay namin.
Ah, ito yung bungad. Ito pala ang bungad.
Sa likod kasi sa pag ano.
Di ba may daanan ka dyan dati sa side?
Ayan nga, babatuhin din.
Yung maliit. Oo, yung may ano.
Di na namin ano ng kawayan kasi lagi din naman nasira, di pabato na lang.
Di ba ito rin yung isa yung dati kala Inday?
Ito yung sa, oo, yan.
Anak mo rin yan, may-ari.
Ito, doon naman ako sa likod.
Anak mo rin may-ari yan.
Ha?
Oo.
Di ba anak mo? Ay
Yung lalaki panganay.
Ay, yung CR na yun yung sa akin.
dito, kanino yun? Kanino yun dyan, sarap.
Kasama na.
Sa anak ko rin.
Kasama na yun.
Diretso yung simento na yun.
Oo, papunta ila Inday.
Pero hindi na yun, hindi.
Ayan, yung ano na yan, sobra na yan, babatuhin kasi yung tulay na. Di ba dating
Kalsada.
Oo,
kawayan yan?
Hindi na kalsada.
oo.
Ibig sabihin, hindi na inyo yan.
Ha?
Kasi wala na.
Hollow block na yan, hindi na.
Hindi na, likod na namin yan eh.
<laughs>
Hanggang doon lang yung sa ano namin eh. Yung may CR.
Yung simento na yun, na poste. Malaki rin ito, ah, mahaba.
Mahaba nga. Malaking ano yun eh.
Kasi tatlong bahay sila eh.
Ibig sabihin sa'yo yun, CR na yun.
Oo.
Yung sakop niya yun.
Di ba likod? Ay, bakit hindi sila nagpupunta rin?
Yun ang sakop niya.
Hindi kasi kanya-kanya kami. Kanya-kanya kami pagawa.
Sa kanya yan.
Ah, bahay mo yun doon sa likod.
Oo.
Oo.
Sakop niya yung CR.
Pinauna ko lang muna itong mga gawin yung tulay para makaano-ano kami.
Papauna mo talaga. Mapauna mo talaga kay lalangoy ka kapunta doon.
Oo, kaya nga, pinaano namin muna bago namin intindihin.
<laughs> Pauna niya talaga yung nasa dikit sa tulay. Eh, lalangoy ba sila?
Kasi hindi kami makatawid eh pag walang tulay.
Ano yun, languyan? <laughs>
Yan.
Pwede. Mag, ano ka?
Ito na ang nasunugan pero nakanilaw pa rin. Ayan oh, naka-gold.
Ibig sabihin, kay Kwan pa rin yan.
Ha? Ano ba yung binibidyoan mo ko? Grabe naman siya.
Kay Ningning pa rin yan dyan. Sa tabi mo, kay Ningning pa rin.
Ha? Doon.
Ah, ayun sa bumili.
Ewan ko kung sila pa rin bang aano doon.
Ah, hindi na. Nabinta na pala yan.
Nabinta na.
Oo, bininta na nila yan.
Nagtingin na dyan si ano, si Bakla.
Sino bakla?
Intoy.
May rin kayo?
Oo.
Ayun, nakabili.
Ibig sabihin, eh, dito na kay ano, Unyok.
Oo.
Ano? Ba't kailan nila ano niyo? Ito?
Kaya sa card.
Hindi ko. Wala naman nadaan eh. Wala naman dadaan. Wala naman kalsada doon.
Hindi, sasona naman kayo.